Hello, hello! Magandang buhay kakusina! Ngayon po ay magluluto tayo ng pork chicharon bagoong. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe at nakapollow dito sa aking FB page, ay nako, pakipollow nyo na po ako at marami pa po tayong putahing lulutuin. Keep on watching! Unahin na nating maggisa. Ayan, nagpainit na ako ng cooking pan, tapos nilagyan ko ng medyo marami-raming mantika. Maganda talaga pag medyo marami yung ating mantikang ilalagay. Tapos po nilagay ko na yung bawang ko na tinadtad. Ayan, kailangan medyo brown na siya bago natin ilagay yung kamatis. Ayan, gisa-gisahin lang natin ito hanggang sa madurog yung kamatis. Pagkatapos po ilalagay na natin yung bagoong alamang natin. Bali, 2 cup po yan. Galing po sa probinsya dahil nandito po yung aking mama. Sabi ko, pagdala ko ng bagoong alamang. Ayan, gisahin nating maigi. Halo-haloin lang natin ito. Ngayon guys, itong ituturo ko sa yung recipe na to, napakasarap, pwede siyang iulam. Ayan. Pagkatapos po, maglalagay ako ng suka, yung may ano na may timpla. Maanghang na po yan. Bali, kalahating cup po yung ating nailagay dyan. Ayan, hindi ko muna siya haluin agad. Bali, pinakulo ko muna siya bago ko siya hinalo. Pagkatapos po, maglalagay tayo ng brown sugar. Bali, 1 cup na brown sugar yung ating nilagay. Depende po sa inyo kung gaano kayo karami maglagay. Gusto nyong matamis na matamis or katamtaman lang sa tamis. Ayan. Tansyahin nyo na lang po. Bali, ang inilagay ko lang kasi 1 cup, katamtaman lang yung tamis niya. Ayan, haluin natin ulit ito hanggang sa matunaw yung sugar na nilagay natin. Pag natunaw na po yung sugar na nilagay natin, ito na yung chicharon natin. Ganyan, hinimay-himay ko po siya ng medyo maliliit yung chicharon natin. Saka ko siya nilagay. Pag alam nyo na pong nagmamantika na, umiibabaw na yung mantika ng bagoong nyo, saka nyo ilagay yung chicharon ninyo. Naku, napakasarap nito guys. Pwede mo siyang iulam. Ayan, napakabango na ito guys. Ayan, napapalingon yung mga kapitbahay pag talagang ito ang niluluto mo. So, eto na siya guys. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po, sana nagustuhan nyo itong ating video. Paki-subscribe din po ang aking YouTube channel, Jims Cooking din po. At papalo na rin po ako dito sa aking FB page. Bali, parehas lang po yung name ng aking channel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye!